Parang kilala kita.
Galing-galing mo, galaw na gusto ko.
Ikaw yung nilapitan ko. <laughs> Di ba? Ibinalot ko. So, alam mo yung gagawin ko ngayon kung ano? Siyempre, magbabalot ulit ako. <laughs>
Grabe, daling, dale, daling, dale, daling, dale, grabe, daling, dale.
Te, pwede, pwedeng magtanong? Saan yung bahay ni Elias?
Elias, sige. Elias ka. Ay, hindi, ni Elias ka.
Yung sumayaw ng ano? Eh, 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 eh. Yeah, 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 ah. Di kilala? Ate, ba't ka umalis? Ate, hindi niyo kilala yung si ano? Si Elias? Yung sumayaw ng eh, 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 eh.
Sige, kain ka na.
Ah, pwede? Pwede akong makipagkain, te? Thank you, ah. Te, balot ko na lang, no? Okay lang. Ba- balot ko na lang, no? Sige. Ate, balot na lang ako, ha? Sige, balot na lang ako. Mm. Tinanong ko lang si Elias. Tumakbo daw siya. Ba't kaya siya tumakbo? Eh, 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 eh. Mm. Ating gumbulo. Ating gumbulutong. Okay na to. Ala po, benamano ya pa ini. <clears throat> Wow, dakol. Totoo man, Apollo. Apollo Barangay.
Na may mahal ka ng iba
Okay na to.
ay ayaw mo ba? Ano bang di ako papayag na gawin nga sa piling ko? Pagkat mahal na mahal kita, sa puso ko ikaw lamang.
<laughs> Diyos sayada.
Wala buhay ko, hindi ko kaya.
Di ba? So, <laughs>
Hindi ko kaya, hindi ko kaya ko ay iwan mo.
ay, Ay! Thank you, Bob! Ba, ba. Sige, okay na, Bob. Okay na ini. Ay, gala ka na, Bob. Oh, di yan na plastic, oh. Uy! Okay na to. Sakay. Open naman, oh. Ala po, oh. Oh. Ne. Ala, ala power. Atsungan ka ako. Atsungan ka ako yung power. Wapin. Ay, dakal po salamat. Nano ko pamilya? Anong pamilya kayo, te? Vital. Ay. Happy Fiesta po, no? Grabe, ah. Thank you po, ha. Sala. Na? Nahiya ako, eh. <laughs> Pamangan. Oh. <laughs> Oh, guys, doon tayo ni tinawag, guys, ha. Wala akong kasalanan dyan. Wala akong kasalanan, ha. Inaos mo ko. <laughs> Ala, ala ko. Ala, oh. Tabalo mo. Tabalo mo ko ating ko plastic. <laughs> Oh. Oh, yaku na. Oh, yaku na mamalot. <laughs> Tubig mo mabalo na ating ko plastic na na now. <laughs> Guys, wala tayong kinalaman, ha. Tinawag tayo. Hindi, hindi ko, ano to, hindi ko kasalanan, guys. Sila mismo nagtawag sa akin, ha. Tinawag tayo, guys. Ako, gusto ko nang hintuan talaga yung pagbabalot, eh. Kaso sila mismo yung tumatawag sa akin, eh.
Ready na ready mo.
Eh, kaya, balami, balami yata, eh, kaya labasan last year ni. Na? Balo pa mo, eh. <laughs> Oh! <laughs> Loko ba? Nakapalaw pala siya sa atin, guys. Kaya pala wala tayo ligtas.
Galing ah. Sige. Galing mo ah.
Ba, bala mo yata talaga paninain mo ko na. <laughs>
Ma, ayaw ni vlogger.
Ano? Sabi ng anak mo? <laughs> Ang galing yun eh. Ayan guys, ha.
Ako talaga gusto ko nang hintuan yung pagbabalot eh. Kaso si kayo mismo tumatawag sa akin eh. Kaya wala eh, pagpa, pagpapatuloy ko na to. Pero okay na to. Okay. Salamat. Ano ang pamilya kayo dito? Cortez family. Alright.
Ay, sticker!
Oh.
Sticker!
Ay mo.
Video kay Tita
Amo.
Ah, yun oh!
Amo.
Sticker.
Balik ka na, Gi. Parang kilala kita. Ikaw yung nilapitan ko. <laughs> Diba? Ibinalot ko. So, alam mo yung gagawin ko ngayon kung ano? Siyempre, magbabalot ulit ako. <laughs> Okay lang ba, ate? Okay lang, ha? Hindi. Hindi na sana ako magbabalot. Kaso tinawag ako ni ate.
Oh my God.
<laughs> Po? Oo nga.
Kuya!
Yung pati kila Tito Golden na.
Kuya, kuya. Ubusin mo na, sige. Dami pa kami.
Okay na to.
Okay na to! Oh, naka-vlog yan. Nakabukas nga yun eh. Binyag ngayon ako.
<laughs> Ayun, pwede na yan.
Ayun oh.
Ito, kunin mo na itong batang to, oh.
For my life, understand.
Ganito.
Okay na to.
Ay, kuwang ka! Naka-ready ka na!
Po, hindi naman po gaano. <clears throat> Parang hindi na po ako nakaka-istorbo. Thank you na to. Okay na to. Thank you.
Sticker, kuya.
Sticker.
Ready, ready to go!
Mm, ready. O, edo ka din ng last year eh. Di nang danakangin niya. Oh. Sige.
Gagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Eh, ba't adan?